Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang isang isyung pangkapaligiran na patuloy na sumisira sa ating kalikasan at nangangailangan ng ating agarang atensyon, ang deforestation. Ang deforestation ay ang walang habas na pagputol ng mga puno o pagkasira ng kagubatan para gamitin sa mga layuning pang-agrikultura, urbanisasyon at iba pa. Ang mga puno ay pinuputol upang makapagpatayo ng mga gusali, imprastruktura at kalsada. At ginagamit din ang mga ito sa paggawa ng mga produktong yari sa kahoy. Ngunit, sa kabila ng mga benepisyong nakukuha ng tao mula sa pagputol ng mga puno, ay siya ring pag-usbong ng mga negatibong epekto nito sa kapaligiran. Isa na rito ang pagkawala ng tirahan ng mga hayop sa kagubatan. Paano na lamang ang mga ibon na hindi na makahanap ng pugad? Ang mga unggoy na nawawala sa sariling tahanan, at ang iba pang mga nilalang na umaasa sa kagubatan upang mabuhay. Dahil din sa deforestation, nababawasan ang mga punong sumisipsip ng carbon dioxide na maaaring magdulot ng pagtaas ng greenhouse gases sa ating atmosfera, na nagreresulta naman sa patuloy na pag-init ng ating klima. Ito rin ay nagdudulot ng pagbabago ng panahon at nagpapalala sa mga natural na kalamidad tulad ng baha, bagyo at lindol. Ngunit paano nga ba natin maiiwasan ang deforestation at ang mga epekto nito? Una, kailangan nating magtanim. Palitan natin ang mga punong pinutol. Kung kinakailangan, suportahan natin ang mga organisasyong pangkalikasan na patuloy na nagpoprotekta sa ating mga kagubatan. Pangalawa, gumamit ng mga recycled materials. Sa ganitong paraan, hindi tataas o mababawasan ang demand para sa mga produktong gawa sa kahoy. Kaya, huwag nating kalimutan na tayo ay may responsibilidad na dapat gampanan para sa ating kapaligiran. Hinihikayat ko kayong lahat na protektahan at pangalagaan kahit sa mga simpleng pamamaraan ang minamahal nating tahanan, ang ating kalikasan. Maraming salamat po.